Eto na, suplada pala itong isang not so young actress.
Oh.
Bakit friendship, alam mo ba?
Oo, oh.
Kasi sa isang event na dinaluhan niya, ay may mga lumalapit para magpa-picture sa kanya.
Siyempre mga fans.
O mga pangi.
Oo.
Pero, Diyos ko, sabi, pa-picture, pa-picture. Pero dead ma lang ito, hindi tumitingin.
Tumingin, ay!
Sige, okay. Minsan nga, iba nagpapapicture siya, dead ma lang. At talagang walang pinagbigyan na.
Mm.
Tapos, itong isang kanyang julalay ay sinasabi ng mga panay na, mamaya na lang kayo magpa-picture, ha? Ganon, di ba? Bukod sa pang-isnab nitong not so young actress sa mga panay, ganon pa sinabi nitong kanyang julalay.
Oo, oo.
To think na etong girl Lito Amor ay nakaupo lang.
Nakau
Pwede mo sa, o sige po, pumospos ka na ng ganyan, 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 ganyan.
Oo. Oo.
Wale, dead ma siya, nakaganon-ganon lang siya.
Hanggang matapos yung event?
Hanggang matapos si Beth, walang pinagbigyan.
Wala.
At natapos si Beth, nagmamadali na siyang umalis. Walang pinagbigyan ng mga panay. At may mga nakakasalubong pa rin bukod sa mga lumalapit na. Nung palis na siya, sinusundan siya ng mga panay. Talagang hindi siya lumilingon. Dire-diretso lang sa kanyang sasakyan.
Oo, hindi bumabati.
Hindi bumabati. Walang pinagbigyan sa mga nagpapapicture.
Ay, ang ganda pala ng outfit natin, ngayon ko lang nakita parehong red, ah.
Yes, red ng aking paborito.
Pero iko